Ayun mga team, isang masayang maulan na morning, no. Tayo ay may service na naman sa lansangan at ngayon nga ay umagang ito, malakas o may ulan ang ating kakaharapin. At bago tayo bumiyahe mga gawiks, eh, mag karga muna tayo ng gasolina para hindi tayo maubusan sa ating pagbabiyahe. So dito tayo magkakarga sa may Shell mga gawiks. Ayan, tama-tama, naka-green tayo. So maaga pa ang biyahe natin ngayon. Kahit maulan, tuloy lang para sa ekonomiya. So ayan, magpakarga muna tayo dito mga gawiks. So ayan na mga gawiks, tayo ay tapos na magpakarga ng gasolina, no. Kaya tayo ay babiyahe na. Sana ay hindi lalakas yung ulan mga gawiks, dahil sa yun nga ay may bagyong Kinyo sa Visayas at Mindanao ang kanyang ruta. Buti na lang at hindi dito sa Luzon. So ngayon maulan ang biyahe natin mga gawiks, no. Biyahe tayong papuntang Caloocan. So ayan mga gawiks, arangkada na tayo at tuloy-tuloy na tayo nito. Sana ay walang traffic dahil kakatapos lang ng undas. So makita natin ang status sa lansangan pagkatapos ng undas mga gawiks. So dahil sa maaga pa mga gawiks, medyo wala pa tayong naramdaman na may traffic, no, na ating paglalakbay. So doon na to banda mga gawiks sa mga kanto. So ayan, eksakto. Nasa green light tayo at tuloy-tuloy tayo nito sa pagtawid dyan. Ayan. So wala pang traffic mga gawiks dahil sa maaga pa. Maaga na maulan. So ayan, dire-diretso tayo sa lahat ng kantong ating nadaanan, no. Sakto yung stoplight. So dito lang tayo ngayon matraffic mga gawiks sa ating pagkanan, no. Dahil dyan ay papunta tayo ng Quezon City. Dadaan tayo sa tulay ng Tum- Tumana. Sa barangay Tumana mga gawiks, tawid tayo sa ilog.
So ayan mga gawiks, tayo ay nandito na sa tulay ng Tumana, no. Dito na tayo na traffic ngayon. Dito ang traffic mga gawiks. Palabas dito sa Barangay Tumana, no. Patawid na tayo papuntang Quezon City. So ayan mga gawiks, nasa ibabaw na tayo ng tulay, no, at tatawid na tayo rito sa ilog at mahina nga lang yung ating takbo dahil matraffic. So ayan yung ilog mga gawiks. Ayan. So tuloy-tuloy pa rin yung ulan, no. Hindi pa na uubos. So yan mga gawiks, patawid na tayo dito sa tulay ng Tumana at yung nakikita natin sa unahan mga gawiks, no. Yan, talagang matraffic, mahaba, mahaba ang traffic to. Ito ay shortcut lang to dito mga gawiks. Kaya wala tayong pag-asa na mag-overtake <laughs> dahil sobrang traffic. <laughs> So ayan mga gawiks, hanggang ngayon ay mahina pa rin ang usad natin, no. Sa ating pagbiyahe dito, palabas na tayo ng Marikina City. Doon na tayo sa Katipunan Avenue mga gawiks, ang lusot natin. Quezon City, no. Ayan. So yun na nga, nag-shortcut lang tayo dito sa may daan ng tulay ng Barangay Tumana, Marikina City. At ito ang ating nadatnan sa ating palabas ay matraffic. Ayun. So ayan mga gawiks, palabas na tayo doon sa isang subdivision na. Yung ating na-shortcutan at dito na tayo. Ayan, so papunta na tayo ng Katipunan Avenue mga gawiks. So dito talaga maraming nagsushortcut. At huminto na yung ulan mga gawiks, no? Wala nang ulan. Ayan, sana ay wag nang umulan. So ayan, matraffic pa rin mga gawiks, no? So ayan, tuloy-tuloy na yung ating arangkada mga gawiks dahil sa nakalagpas na tayo doon, no, sa matraffic, matraffic na lugar dahil sa yun nga ay <clears throat> maulan kanina at ngayon ay nawala na yung ulan. Kaya ito na, palabas na tayo ng Katipunan Avenue mga gawiks at mag U-turn tayo dyan. Paglabas natin dyan, no, ayan na, medyo maluwag ang Katipunan Avenue ngayon mga gawiks dahil sa maaga pa, wala pang mga truck, no. Dahil truck ban pa ngayon, mamayang alas diyes pa ang labas ng mga truck. So ayan, Katipunan Avenue, tayo ay mag U-turn dito sa unahan.
So tuloy-tuloy na, mabilis na tayo nito mga gawiks, walang traffic. U-turn. So maluwag ang kalsada dito banda mga gawiks, no. Yan. Dito sa C P Garcia, sa U P, no, palabas tayo ng Commonwealth. Commonwealth Avenue. So ayan, dahil sa stoplight tayo ay hinto. So ayan mga gawiks, tayo ay dito na ano, sa Commonwealth. Ayan. So U-turn lang tayo dyan mga gawiks dahil pa Quezon City tayo, hindi tayo pa Fairview. So ayan, medyo traffic. So U-turn tayo dito mga gawiks. So may isang linya dito o dalawang linya na counterflow. Dahil sobrang traffic talaga dyan ngayon, no, sa ating pag U-turn. So dalawang linya mga gawiks, nag counterflow, no. Yan ay galing ng Fairview. So ganito ang status mga gawiks kapag ka umaga, no, sa volume ng mga sasakyan na palabas ng Quezon City galing ng Fairview. Ah, sa dami ay may dalawang linya nag counterflow, no. So ayan mga gawiks, no, nasa dulo na tayo ng Commonwealth, no. Ayan ang traffic. So limang linya at may dalawa pa to sa kabila na nag counterflow mga gawiks. So dito ay tumbok na natin yung circle, Quezon City Circle mga gawiks. Diyan na tayo, no.
So ayan mga gawiks, siksika na dito no. Ayan, dahil yung nag-counterflow na dalawang linya doon sa kabila ay palabas na rin, kasalubong na rin natin.
Parang ang dami nga, ano.
Ayan, yung dalawang linya doon kanina.
One, two, three, four. Anim? Anim ba?
Anim plus dalawa, walo, walong linya.
Grabe, ano.
Magsasama dito. So ayan na mga gawiks, sumali na dito ngayon yung mag-counterflow na dalawang linya. Kaya dito ay siksika na, palabas ng circle.
Mm.
So ayan, banda sa kaliwa natin mga gawiks.
Matatraffic din yun sila, sir. Tuloy ba sila umuwi? May bagyo ah.
So ito na ngayon mga gawiks, sa circle na tayo no. Ayan. So usad pagong, siksikan. So ayan mga gawiks, tayo ay nandito na no sa Quezon Avenue. Ka labas lang natin sa may circle. So dire-diretso na tayo dito mga gawiks sa ating paglalakbay dito sa Quezon Avenue. At ito na naman yung matraffic na daan natin. So ayan mga gawiks, tayo ay palabas na no dito sa Quezon Avenue. At yun na nga, tapos na, nakalagpas na tayo doon sa matraffic. So dito tayo sa ilalim ngayon. At pag-akyat natin dyan mga gawiks no, tayo ay kakanan. Yan, pakalookan na tayo. So yan mga gawiks, kakanan na tayo dito. Lalabas na tayo dito sa Quezon Avenue no. Ayan, dire-diretso yan doon sa Rotunda.
Ayan, tayo ay tuloy-tuloy na pa Caloocan. So ayan mga gawiks, tayo ay malapit na sa ating destinasyon na pupuntahan, no. So tayo ay kakanan na dito. Yan. Mayroon ditong isang kanto mga gawiks, kakanan tayo dyan dahil dyan ang ating destinasyon. So bigla na namang umulan mga gawiks. Ayan, mukhang maghapon na tong ulan na to, no? Pabalik-balik. Yan ay dahil nga sa may bagyo tayo ngayon na si Tinyo. So ayan mga gawiks, tayo ay nandito na sa ating pupuntahan at muli, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Bye bye, yahoo, masayang buhay lang. So tayo ay dito na, pa park na tayo sa isang kanto.